Isa pang sekreto upang mas mabilis matutong magbasa ang bata. Ano ito? Ang sagot, magkaroon ng reading intervention sa bahay. Ano ba ang reading intervention? Ito ay isang follow-up sa lesson sa pagbabasa sa paaralan. Madalas namang nagpapabaon ang mga masisipag na guro ng mga dapat sanayin o basahin sa bawat linggo. Pinapadala iyon sa inyong mga anak. Kaya naman, sa ating parte bilang mga magulang, huwag nating hayaang lumipas ang weekend na hindi nakapagsanay o hindi nakapagbasa ang ating anak sa bahay. Napaka-importante ng may gumagabay sa ating mga anak. Pangalawa, ito ay ang pagpo-provide ng additional reading activities. Pwede kayong manood ng aking mga video na may reading intervention program sa pamagat. Maglalaan kami ng mga reading activities na nakaayon sa curriculum ng DepEd. At kung may reading difficulties talaga ang bata, tsaka pa papasok ang remedial reading. Ito ay madalas na ginagawa sa mga grade two pataas. Itinuturo ulit sa kanila ang mga tunog ng letra at ang pagsisilabika at pagdudugtong-dugtong o pagbiblend ng mga letra. Upang sila ay makaalinsabay sa leksyon, gagawin ito sa mas mabagal na paraan.